Guys, oh, nakapamili na po ulit today. Noon time, ito, binungkal na lahat. Worth of ano, hindi ko pa nakita ang ano nito magkano lahat. Wait lang, titingnan ko. Yan po lahat yan guys, oh. Binuksan na ni Mister. Ayan na po yan, oh. Dalawang, tatlong box of Nature Spring. Ayun. Ilang ano ito, Tanduay, isang box lang binili. Ah. Isang long neck. Ay, dalawa pala ang senior. Ay, sa ito? Junior pala. Mga chichirya, sisto. Andito yung ice pop kasi mainit pa ulit eh. Ang mga bata nahilig po dito sa ice pop. Binibenta ko ng tag 7. Nabili naman. So wait, i-continue ko mamaya guys. Ah. So tingnan ko ang resibo guys kung magkano lahat ang napamili. Ito yung mahabang resibo, ito ang 9K ang price. Itong maliit kasi hiniwalay yung sa senior ba. 2, 3, so nagiging ano lang lahat pala ito, mga 12K lang lahat. Pinadalan ko siya ng 15 eh, may 2K plus ang natira. So, ganyan nga guys. Kasi 1 week kami hindi nakapamili. Trangkaso kasi ako. Si Mister lang ang namili today. Ayan na po ang lahat. Buti ito may mga free ang ano, Great Taste. Great Taste may free. Ang sabon, binukod ng lagay. So, that's all guys. Iaayos ko to mamaya. So, ganun nga. Kailangan talagang mga sellable na bagay is kailangan talagang kakaroon ka kaagad para hindi na lumampas ang customer. Ganun naman ang gawa ko. So, ganun na guys. Hindi. Tingnan ko muna yung mga presyohan dito kung may tumaas. So, ayun guys, may tumaas, may bumaba. Ganun pa man is, siyempre, bababaan ng konti. Ang tumaas, dagdagan ng konti. Pero hindi na. Siguro pag tumaas ng mga piso, kwenta hindi na. Pero yung bumaba, siyempre babaan natin kasi nakakaya naman. Ito ang mga juices ngayon guys, mabilis. Tsaka itong Nutriboost, Yakult, yun, mabilis sa akin. Kasi ng uso ang trangkaso, mabili din ang salabat. Oh, salabat.
So, siguro hindi ko na patagalin ang aking video. Hindi ko na pahabain, guys. Kasi pare-pareho lang naman. Always. Ano ba ang dapat na title ko nito is grocery hauling ulit. Ano, after a week. Bye-bye!